Hello guys! Ayan na ang anak ni Miracle Cat. Mga tulog. Ayan sila. Dilat na. Ito yung nakaraan. Ayan. Dilat na siya. Dilat na ang baby. Yan. Yan na siya. Ayan na ang baby boy. Dilat na. Yehey! Tapos, ito, si baby girl. Ayan, mga dilat na ang anak ni Miracle Cat. Ayan na siya, oh. Dilat na dilat na siya. Ayan na. Ayan, malaki na siya. Ayan. Nilagay ko sila dito sa kahon. Yan, dyan ko sila nilagay. Tapos ito, boy, ito si Putol. Putol yung kanyang buntot. Ayan, ah. Cute, cute, ah. Ayan. Tapos ito ang isa. Ayan. Bali, tatlo kasing black yung anak ni Miracle Cat. Yan. Yan siya. <laughs> Ayan na siya. O, pinuntahan na niya. Pero ito yung pinakamalaki niyang anak. Ayan. Ayan, ayan. Ayan. Yan ang pinakamalaki niyang baby. Hmm. <laughs> Mm. Ayan, sa'yo na yan. Kaya galit siya kasi kinuha ko yung anak niya. Ayan na siya. Ayan na. Padidi na ikaw, bebe. Hmm, patingin naman ako kay orange mo. Ah, ito na lang. Hmm. <laughs> Ayan na na. Ang baby ka lang. Oh, I love it yung mga babies. Mga blue eyes. Mga blue eyes sila, guys. Lahat sila ay blue ang mata. Ayan, iisa yung mata. <laughs> Ayan. Lahat sila ganyan, no? Kulay blue yung mata. <laughs> Ito pala yan. Ayan, mga kulay blue na. <laughs> Pati ito. Hmm. Ayan, blue rin. Mga blue eyes sila. Nag-iisa lang tong kulay orange na yan, oh, ginger. Pure na ginger. <laughs> Ah, ayan na. Sa'yo na, bebe. Yun na.
Sa'yo na yan. Diyan sila sa isang kahon. Gusto niya, nandyan siya. At meron din silang laruan na nandito. Ayan ah. Sinabitan ko silang laruan dito. Ah. Bakit? Hmm, bakit, bebe? Ah, ikaw din? Gusto mo rin magpa-video? Ah, gusto din pala ng baby. Oh. Ah, huwag kang magalit ah. Ano na oh, ganda mo oh. Gusto din daw niya, siya rin. Kuhaan din daw siya ng video. Gagalit siya. Mm, huwag kang mangaway. Mm, shh! Nag-away na. Hmm. Maldita kasi yan eh. Kisses! Halika dito, bebe. Ah, inaway niya si Kisses sa inyo iba guys sa bintana. Ayun oh. Ayan, ganyan ang kasama ko dito matulog. Nakapalibot sa akin kapag natutulog na ako. Hmm, balik tayo sa mga kuting. Ayan sila, oh. Ayan, malilikot na. Malilikot na ang mga kuting. Hmm. Apat yan sila. Hmm. Yan. Ginger! Hmm. Iniwan na niya ang mga anak niya. Oh, ba't mo iniwan yung mga babies mo? Ha? Talaga. O kasi si Kisses.
Bebe, ano yung kamot ng kamot ikaw? Ano yan? Makati na naman? Ha? Ito na naman. Ito yung maldita. Ayan yung maldita. Ayan. Ito. Ito si Big Rat naman. Ayan. Joshua! Yan yung pinakamatanda kong pusa. Wala, nakakalbo na nga eh. Oh. At saka ito si Damdam. Oh, may sakit siya. Na ano yung kanyang balahibo, naglalagas. Ang dami ko na ngang ginamot dyan eh. Nagsusugat kasi yung katawan niya. Hmm, ginamot ko na yan. Ang dami ko nang natry na gamot dyan. Itong huli, ginawan ko siya ng langis. Yung, yung nyog, ginawa ko siyang langis. Tapos yun yung pinapahid ko sa katawan niya. Medyo okay naman siya. Natuyo yung mga sugat niya. Yan. Kasi nagsusugat yung ano niya eh. Kaya medyo natuyo na siya. Itong isa, dati mataba yan, pumayat din. Ewan ko, ang daming tumutubo sa kanilang mga galis-galis. Ito lang ang hindi nagkakaroon ng galis dito eh, oh. Si Fluffy. Yan. Yan lang yung hindi nagkakaroon ng galis dito. Ayan. Isis! Ano ba yung kinakamot mo? Kamot ka ng kamot. Halika nga, titingnan natin yan. Tingnan ko nga. Hmm. Nangangati na naman yung isa. Yan yung Maro.